Hindi na. Hi guys! Good afternoon, good afternoon. Hi guys, ito pala patapos na naman ang aming trabaho. Tapos na naman ang araw na Tuesday! Ngayon guys, uuwi na kami. Kaya ito, naghahanda na kami ng amin mga gamit para pauwi. Para hindi naman namin makalimutan ang amin na mga gamit kasi minsan, nangyari sa akin, nakalimutan ko yung cellphone ko, naka-charge. Ngayon, syempre natatakot naman tayo na baka mapaano ang opisina. Ang ginawa natin, tinawagan natin ang boss natin. Ngayon, sabi ko, hala, yung akin cellphone naka-charge, baka mamaya ma-overcharge ba? Tapos, naku, Diyos ko, pumutok siya or maano dahilan sa maano ang atin na opisina. Kaya, yun, tinawagan ko siya. Ngayon, ito ngayon, patapos na naman ang trabaho natin. Ito, at saka ito pala guys. Dalhin ko yung akin na jacket na isa. Ang jacket ko na uniform ko nandito. Tapos ito, ang ano ko, ito ang dalhin ko para makauwi na kami. Hello, hi Jenny! Halika na! Mag-ready na tayo. Ayan guys, ay ito na. Ito na ang akin na dala. Dadalhin ko na siya. Kaya, uuwi na kami. Ayan guys, pinatay ko na yung ilaw ha. Samahan nyo na kami, pababa na kami ng hagdan. Kasi may momo. <laughs> Kasi may momo dito guys. <laughs> Hindi, joke lang yun. Actually, wala. Ayan ang magandang babae. Tingnan mo. Ayan. <laughs> Oh, madilim. Sige lang, okay lang guys.
Boy, tanong mo kay boss boy.
Ayun, pababa na kami. Ito yung aming hagdan ng ano.
Wala nang parking dito. Pakarga mo sa sakyan niya.
Ayun, mag-out na kami.
Wala pa parking eh. Ayun, okay lang kahit ano lang. Hindi mo dapat pa ako.
Pagka mo par.
Boy, pakarga mo yan dyan.
Oo, yun o.
Sa sakyan, boss.
Oh.
Ayan na si Jenny, mag-out na rin. Ayan.
Smile.
Ayan ko, boy, oh.
Saan to?
Sa karga mo sa kanya.
To?
Oh, sister, mag-ano ka? Mag-duty ka? Sa labas? Ah.
Halika na. Bye-bye. Sige guys, maglalakad na lang ako dito sa ano, sa kalsada. Tingnan mo guys, ang sarap ng ano ng asawa ko yan. Tingnan mo yung paa niya. Ayan. Ayan siya guys. Tingnan natin. <laughs> Walang magawa, di putik. <laughs> Ay nako guys. Naloka na naman si MUNDAR VLOGS. <laughs> Naglokaret na naman siya. Wala na magawa. Diba guys? <laughs> Wala na magawa si MUNDAR VLOGS. Kaya nagluluka-luka na naman. Kaya nga guys, ito, pauwi na kami. Nandito na ako sa ano. Ayan guys, ipaikot na kayo guys ah. Ayan siya guys. <laughs> Nandito kami ngayon sa kalsada. Ngayon, nandito na naman kami. Pauwi na kami. Yan, kanina iba ang damit ng asawa ko. Ngayon, yan ang damit niya. Naligo siya. Sarap. Hindi. Guys, hindi pa masyado matraffic yung ating kalsada sa ngayon. Kasi 5 o'clock pa lang. 5 p.m. pa lang. Naku.
Kanino man
Hindi ko alam guys bakit masakit ang akin na mga balikat. Nandito na kami sa kanto. Maya-maya, ano. Kaya ang ulamin natin man. Hindi ko alam kung ang hirap mag-isip guys sa araw-araw ng ulam, no? Hindi ko alam kung ano ulamin namin. Oh, nandito na kami sa kanto.